May chance po bang makaproceed sa neuro kapag 87 yung GWA, 76 PRC, tapos 30 years old na po kasi ako, sir?
So, yung GWA niya, ito kasi yung ano, yung ating parameters or criteria in the selection of 600. Kasi yung quota natin this attrition quota, regular quota is only 400. So, 150% of that will take the neuro. So, dahil marami yung aplikante natin, the Recruitment Screening Committee, nagpalabas sila ng criteria or parameters in the selection of 600. So, ito yung parameters na approved ng Recruitment Screening Committee. Number one, yung first priority are Latin honors, cum laude, magna cum laude, and summa cum laude. So, ito yung mga Latin honors, pasok na sila na magte-take ng neuro. And based on our records, sa babae, mga 50 plus, sa lalaki, mga more than 50. So, pagdating na sa hindi Latin honors, ito yung criteria natin. GWA plus board rating divided by equals kung anong result divided by 2, yan ang ano mo, yun ang Average mo.
Average.
Halimbawa, <clears throat> ito yung GWA niya is 87. So, 87 yung GWA niya.
Tapos yung PRC, 76.
Oh, ito, tingnan natin. 87.
Ah, may calculation talaga.
Oh, ito, 87 plus ano yun?
87 plus 76.
Plus 76 equals 163 divided by 2. So, yung average mo is 81.5.
Average niya.
So, tingnan natin kung pasok ka sa maiwan na slot ng ano to, ng Latin honors.
Sir, meron ba tayong hinahabol na percentage tulad ng kung may cut off 95, 85, gano'n wala?
Wala. Ang pabor dito, kung malaki ang GWA mo at saka mataas yung board rating mo, siguradong pasok ka.